Hello po. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 23 ng Enero. At ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas 6:45 ng umaga. Araw po ng Huwebes. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa yung Quadcom ay ang daming nadismaya. Opo. O parang nawalan na sila ng pag-asa. <laughs> Opo. Dahil nga ay hindi pa na-impeach si Sara eh. Yan po ang laman ng mga vloggers ngayon o yung mga nagkukomentaryo. Kaya ang title ko po ngayon, kung tawagin nila ay HUWAD COM o kaya ay yung kwan, parang duwag, may tumatawag ata na duwagcom eh. Opo, marami po. Pero nga ay ako ay hindi ako sang-ayon dyan na tatawagin yung Quadcom na HUWAD COM. At yan po ang ipapaliwanag ko ngayon, ano. Naandun na ako ay lahat naman tayo naiinip o kaya ay nadidismaya dahil nga ay hindi pa makasuhan si Sara Duterte ng impeachment. Alam niyo po mga kababayan, mga minamahal, ay pinag-aralan ko po din yan eh, yung sitwasyon na yan. Malamang, at hindi ko naman pinipilit, ano, malamang po kaya hindi nila sinasalang yan kasi hindi nila kontrolado ang Senado. Opo. Kung matalo sila ay nabaliwala. Kasi dyan po sa Senado ay hawak po ng mga Duterte po yan eh.
Ay 8 lang ang kailangan nila, o 8, para i-acquit. At mahirap po na kunin yung 16 para i-convict. Kasi sa ngayon po ay isa o dalawa lang eh ang pwedeng mag-convict. Ay ang nakikita ko dyan, si Hontiveros lang at saka malamang si Koko Pimentel. Pero alanganin pa rin ako kay Koko Pimentel kasi may mga pinagsamahan po yan eh. Maliban dyan sa dalawa ay wala na, mga balingbing po yan eh. O, ay samantala dito sa acquittal ay nabibilang ko dyan, mga 6 na sila eh, solid po yan, sigurado. O, si Robin Hood Padilla, o, si Bato, si ito si Kwan, si Bong <laughs> Go, o, 3 na. Si Imee Marcos, o, 4 na. O, hindi ba? At saka, yung mga iba dyan na kunyari ay pumapanig sa administrasyon, katulad ni Tol Tolentino, delikado pa rin yan eh, kasi may mga pinagsamahan sila eh. Si Gatchalian, ay lalo na ito si Joel Villanueva. O, ilan na sila? O, may 6 na ata sila, o 7. Kaya, palagay ko, yan ang dahilan dyan. Kaya, may reason sila, may reason yung, sa Congress kasi, madali lang eh, kasi para isampa ang impeachment complaint ay kailangan lang na 1/3 ng 300. 320 ata sila dyan. O adi ay mga 300, o mga 115 lang ang mag-endorso. Okay na. Madali po yun sa kanila. Ay pero nga, doon sa convict or to acquit, doon po ang mahirap eh. Kasi 2/3 votes po eh, to convict. Ayan po. At kung dadaanin naman siguro sa pera, ay mas palagay ko si Marcos hindi babayad. <laughs> Opo, hindi babayad para lang dyan sa i-convict. Palagay ko ha, hindi babayad dyan. Kasi nga ang tansya ko dyan, baka hindi papayag ang senador eh, na maliit ang ibibigay eh. Oh, baka Ang mga senador natin ay baka 100 million siguro. Ayan, to convict. Baka lang, ano? Yan ang sapantaha ko dyan. Bibigyan sila ng project. Yun. Pero palagay ko hindi papatol si Marcos sa ganun. Hindi niya gagawin yun. Bahala ang konsensya ang mag-decide. At sa ebidensya po ay walang kaduda-duda na talagang para sa akin ha, ay talagang convict talaga ito. Ito si Sara. Sa ebidensya. Kasi overwhelming po eh yung mga ipresenta na mga ebidensya. Overwhelming po yan kung ihahambing doon kay Corona. Mas overwhelming po ito kay Sara. Pero nga, mahirap i-convict yan. Kasi nga, ay iisa lang ang nakikita natin dyan <laughs> na mag-convict eh. O, ay kukumbinsihin mo yung 15 o 13. O, mahirap po. Hindi katulad noon kay Corona, ang bilang ko noon, mayroon agad na 9 na magkukumbik kay Corona. 9. O. Ganun po yan. At saka, yung kay Corona kasi ay, kuwan kasi po yun eh, midnight po yun eh, midnight appointment po yun eh. At hindi pa nananalo si PNoy, yun na ang battle cry niya. Kasi nga, lumalabas na na may ugong-ugong na na i-a-appoint si Corona as Chief Justice. At in-appoint nga yan, ay tandang-tanda ko yan, gabi ng May 12. Gabi ng May 12, in-appoint po yan si Corona. Ay samantalang ang eleksyon ay May 10. Panalo na nga si PNoy po eh, panalo na eh. O, in-appoint pa rin na samantalang nasa konstitusyon, 6 months before and after, hindi ka pwede mag-appoint. Ay pero nga ay nilalabag po talaga ang batas eh, hindi ba? In-appoint si <laughs> Corona na pinaboran naman ng Supreme Court. Pwede yan, sabi ng Supreme Court. Pwede yan. Oh. Ay pero nga ay na-impeach. Kasi nga eh, ay talagang tahasan talaga eh na panggagago yun eh, yung ganun eh, ay may ban nga eh, <laughs> na walang appointment eh. 6 months before and after the election, wala munang appointment. Hindi ba? Oh.
Ganun po yan. Battle cry po yan. At ang mga tao ay dahil nga sa midnight appointment ay gusto rin yun. Opo. Pero yung mga ebidensya ay medyo hindi mabibigat katulad nito kay Sara. Opo. Ngayon ay yan lang ang pauna ko, ano. Hindi natin sila pwedeng sisihin itong mga congressman natin kasi nga ay para sa akin ha, para sa akin ay parang magsasayang lang sila ng oras. At remember ano, pag hindi na convict yan, maghihintay na naman ng 1 year. Opo. Bago, kasi hindi ka pwedeng magsampa ng impeachment case sa isang tao dalawang beses sa isang taon. Hintay mo muna matapos ang isang taon, doon mo pa siya pwede na namang sampahan. Yun yan. O. Ngayon, ang assessment ko dyan, kasi nga yung 2019, eh, puro po mga kwan yun eh, puro mga Duterte candidates po yun eh, nananalo dyan sa Senado eh. Ngayon, hintayin na lang na mawala yan. Mawala yung 12 na yan, yung nanalo nung 2019. Kasi nga ay pinatay po nila ang kwan yan eh, ang transparency server eh. Kaya nga, 7 oras after 7 hours, oh, ito na, ito na mga panalo, ito na sila, ito na. Oh, ano magagawa ng mga tao doon, hindi ba? Pinatay nila. Walang alam ang mga tao, hindi ma-question kasi nga ay wala nakikita eh na resulta eh. O, 75% na, 75% na ang nabibilang ng mga boto. Ito na, ayan, si Bong Go, kwan na yan. Senador na, number 5 ata. O, si Imee Marcos, senador na. Si Bato de la Rosa, senador na. O, ay ang dami po, hindi ba? Yung nasiro nga po eh, nasa kasaysayan po ng history. Kasaysayan na po ha, ng history ng political election natin dyan, hindi po nasisiro ang oposisyon sa Senado. Hindi po. Ay pero nga, ay panahon po ni Duterte eh. Hindi ba? Oh. At sinasabi ng mga basher o yung mga DDS, isiro yan. Isisiro yan. Ayan na nga, ginawa nilang zero. Hindi ba? Oh, sa Eliodoro nga daw eh. Ay oo nga, <laughs> ay oo nga, ay pero may Diyos naman eh, hindi ba? May Diyos po eh. Kahit na pa isiro nila yan, Mayroong sigalot na lalabas yan. Kasi nga ay God works in mysterious way. Ayan na nga, yung si Koko Pimentel, hindi ba? O initsapwera na nila, hindi ba? <laughs> O, ayun. Kaya, ganun lang po yan eh. Ngayon ay, bago ko po ibigay ano ang mga verse ko, bakit hindi ako sang-ayon dyan sa tinatawag nilang HUWAD COM, ang Quadcom, hindi po ako sang-ayon dyan. Opo. Ay, naintindihan ko, naiinip, o kaya ay parang nabaliwala yung paghihintay nila, ay hindi po. Kasi may limitation po ang lahat ng tao. Ang lahat po ng tao ay may kanya-kanyang function. At yan po ang i-discuss ko po dito. Pero bago ang lahat po ay hayaan nyo muna na pasalamatan ko muna yung mga sumusubaybay sa atin. Ito po sila, ano? Salamat po sa inyong lahat. Rosana Narumi ng Japan, Al Olalia ng Bacoor, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Joshua Lan, Elenita Sklapler ng Germany, Ben Puno, Leti Peralta ng Mamburao Occidental Mindoro, Maribel Baligat Culio, QWERTY Jonah M., Rinaldo Abidtino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Hiyasmin San Juan, Roman Di Paz, Mary Grace Santos, Pacbando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lini Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D., Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad Di Maculangan, Brenda Martin, CJ Torio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rufino Baldos, B.T. Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Rempran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Alman, Salvi Ibanez, Dumus Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, User P.O., Cyril Andres, Hermihenil Dugardi, Ruben Delpin, Mama Gina, Lance Umintak, Leonardo Asibis, at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirerekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at subaybayan. Ito po sila, no? Suportahan po natin sila. Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Tuto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CG Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Dime Just Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Ka Waldi Carbonel, at saka si Attorney Silo Magno. Ugaliin po natin na makinig po sa kanila at marami po tayong matututunan at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na sa ating tatalakayin. Yung nga ang tatalakayin ko ngayon, hindi pwedeng o hindi ako sang-ayon na tatawagin natin silang HUWAD COM. Bakit po? Ay hindi naman kwan eh, hindi naman sila Superman yan eh. Opo. At ito nga ang Bible verse na isishare ko sa inyo na the body is the unit eh. Oh, the body is the unit ang nakasulat po, hindi ba? Oh. 1 Corinthians 12:12, the body is a unit, though it is composed of many parts, and although its parts are many, they all form one body. Ayan po. So it is with Christ ang tinatalakay dito. Pero pwede rin itong gamitin kahit na saan. O, ulitin po natin, ano? The body is a unit. Though it is composed of many parts, and although its parts are many, they all form the body. Ayan po. Ngayon, Romans 12, chapter 12, verse 4 and 5. Just as each of us has one body with many members, and not all members have the same function. Ayan po ang sinasabi dito.
Tanungin ko po kayo, yung kamay, ay saan ba ginagamit ang kamay? Hindi ba? Siyempre pang-handle, hindi ba? Ay yung paa, saan ginagamit? Siyempre sa paglakad. Yung mata, for seeing, hindi ba? Yung ilong, for smelling. Kanya-kanya po yan na trabaho. Hindi pwede na, pwede ba yun na ang isang tao ay puro mata? Hindi ba? Ay paano siya maglalakad, hindi ba? Pwede ba yun na ang isang tao ay puro tainga? Hindi pwede. Kaya nga, just as each of us has one body with many members, and not all members have the same functions o function. So in Christ, we are many. So in Christ, we who are many are one body, and each member belongs to one another. Yan po ang sinasabi. Tayo po ay isang country, hindi ba? O ay iba-iba ang mga tao. May congressman, may mga senador, may mga vloggers, o may mga nag-uobserba, o ay they compose the Filipino people, hindi ba? Kaya hindi pwede na yung congressman ay sasabihin natin na i-impeach mo. Hindi ah. Doon lang, hanggang lang doon sila sa i-expose nila. Opo. At hanggang lang doon sa ikulong nila, sang-ayon doon sa batas. Opo. Hanggang lang doon sila. Pwede nilang ikulong yan dahil nahuli nila na nagsisinungaling. Pero may limit po kasi nga wala naman silang karapatan yung para parusahan ang tao na ikulong eh. Hindi ba? O. Yan ay parang disciplinary action lang yan. Pag natapos na yung hearing, pwede nang palayain. Ganun po yan. O nakuha na nila ang mga gusto nilang makuha, pwede nang hindi na ikulong. Ganun po yan. At okay na po yung ganun kasi hanggang lang doon ang power nila. Ulitin ko lang po, ano, just as each of us has one body with many members. Ang isang body po ay maraming members. Oh, may kamay, may paa. Oh, hindi ba? Oh, ay iba-iba po ang function yan. Although they are many, yung nga, many members, they do not have the same function. Hindi ba? Oh, <laughs> Nagkakamali po yung iba dyan na sila ay hinahanapan nila na i-impeach na yan. Ay hindi nga nila kwan yan eh. Mayroon silang hinihintay siguro. Opo, na mga pagkakataon o mga circumstances, hindi ba? Para isagawa nila yan. At ako, pumapayag ako dyan kasi nga parang tinutorture lang nila. Opo. Gagamitin ko na po ang salitang torture. Tinutorture nila ang mag-ama. Kasi nga, oh, may ICC, hindi ba? Oh, mabigat yung ICC, hindi ba? Mayroong impeachment, hindi ba? Oh, ayan, torture po yan. Yan ang nakikita ko dyan, na hindi po nagre-relax yan hanggang nakabinbin yan. Whereas kung na-acquit na yan, ay maghintay ka na ng 1 year, hindi ba? Oh. Para sa akin ha, ang gusto kong mangyari dyan, itong eleksyon, mano-mano na para hindi na nila madaya. At palagay ko, maraming mananalo ang mga oposisyon. Ayan po ano, kung mano-mano. Pero kung hindi mano-mano, ang mananalo dyan yung may pera at yung malakas ang loob. Yung malakas po ang loob, patay kung patay yan. Kahit mahuli mo yan. Oh. Oh, kahit na bitayin yan, ay palagay ko gagawa ng kalokohan yan. Opo, ganun po ang tao. Hindi po niya isasaalang-alang ang buhay niya. Basta ang gusto niya, yun ang masunod. Dadayain nila ang eleksyon. Lalo na ganyan, ay hindi naman napaparusahan, hindi ba? Si George Erwin Garcia, nagluluko-lukuhan na lang eh. Hindi ba? Oh, pumapayag siya na buksan ang mga balota doon sa Santo Tomas, Batangas. Oh, sige, payag na kami. Hanggang ngayon, hindi naman binubuksan eh. Oh. Oh, hindi ba? Oh, kaya nagluluko-lukuhan na lang. Kaya nga dapat mano-mano na para talagang sigurado na maraming manalo ang mga oposisyon. Ganun po yan. At pag dumating na doon, pwede nang i-impeach yan. Kasi ngayon ay wala akong nakikitang pag-asa dyan eh. Lalo na ganyan, mga balingbing yan ay kung operan lang yan ng 100 million eh. Hindi ba? Pwede naman nilang operan yan eh. Kasi yung Pharmally po ay 9 billion po yun. Oo, 9 billion yun yung Pharmally na babayaran natin yan, na inutang yan. Na kunyari ay inaward doon sa Pharmally na mayroon lang Asset na 650,000. Oh, 650,000. Tapos ang nasakutin nila na kontrata ay 9 billion. Oh, eh di kalukuhan lang yan, hindi ba? Ay saan yan? Ayan, ibabayad nila yan siguro sa mga senador. Tatanggapin po ng mga senador yan. Opo. Tatanggapin yan. <laughs> Oh. Yan ang nakakatakot dyan. Ay plus pa itong nag-i-spy talaga ang China sa atin. O baka pipirahan din yan, hindi ba? O ito. O, itong bayad sa inyo. O, huwag niyong i-impeach yan. Ganun po yan eh. Whereas kung ang nakaupo dyan ay talagang, ay yung mga senador natin ay talagang mga oposisyon, ay malaki po ang tsansa. Ayan po ano. O sige po, at hanggang dito na lang po ano, at sana tayo ay may natutunan, sana tayo ay may wisdom na nanggaling sa itaas na nakuha natin. At muli mga kababayan, mga minamahal, ay isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.